Ilang beses mo na bang isinuko ang sarili mong kalayaan para lang tuparin ang inaasahan ng iba? At hanggang kailan mo hahayaang nakatali ang iisang buhay mo sa mga gapos ng kanilang paghuhusga? Ito na nga pala ang huling episode ng drawing series natin na Ink and Black Strips. Sa mga bago pa lang sa channel na ito, ito yung kauna-unahang sining na nilikha ko na nilagyan ko ng kulay. Dahil dati, ang mga unang obra ko ay mga monochrome type of art lamang. Samahan niyo ako at pagkwentuhan natin ang isang kwento ng sining at buhay. Break free from expectations. Sa simula ng pagguhit ng abstract art, hawak ko ang lapis na tila may bigat. Hindi dahil mahirap iguhit ang linya, kundi dahil dala ko ang bigat ng mga inaasahan. Inaasahan ng iba na maging perpekto, tuwid, malinaw, parang may gabay na dapat sundan. Ngunit sa papel na blangko, walang direksyon, walang tamang sagot, walang kasiguruhan. Sa bawat linya, naririnig ko ang boses ng paligid. Dapat ganito, mali ang ganyan, hindi ganyan ang totoong sining. Katulad ng buhay, ang ingay ng mundo ay nagtutulak sa ating sundin ang inaasahan kahit hindi na natin kilala ang sarili. Parang ikinukulong tayo sa kahon na hindi naman talaga atin. Ngunit isang araw, pinili kong kumawala. Hinayaan kong ang aking kamay ay gumuhit ng sarili kong linya. Hindi tuwid, hindi perpekto, ngunit totoo. At doon ko nadama ang kalayaan. Ang abstract art ay nagturo sa akin na ang kagandahan ay hindi nakikita sa pagsunod sa pamantayan ng iba, kundi sa lakas ng loob na ipakita ang sarili nang walang takot sa paghusga. Sa buhay, ganoon din, tinatali tayo ng mga inaasahan, maging perpektong anak, perpektong kaibigan, perpektong tao. At sa kabila ng lahat, nakakalimutan nating huminga para sa sarili natin. Pero kapag pinili nating kumawala, kapag naglakas loob tayong sundin ang sariling landas, doon natin natatagpuan ang tunay na kapayapaan. Minsan, kailangan mong sirain ang mga linyang itinakda ng iba upang makabuo ng sarili mong disenyo. Sa bawat paglabag sa inaasahan, natututo kang pakinggan ang tinig na matagal nang nakakulong sa loob mo. Doon nagsisimula ang tunay na paglikha mula sa sarili, hindi mula sa dikta ng mundo at kung sino man. May mga taong hindi makakaunawa, tatawanan ka, huhusgahan ka, o tatawaging mali ang ginagawa mo. Ngunit sa likod ng lahat ng iyon, alalahanin mo na ang sining at ang buhay ay hindi kompetisyon ng pagiging tama. Ito ay paglalakbay ng pagiging buo kahit sa mata ng iba'y mali ka. At kapag tinignan mo ang iyong obra matapos ang lahat ng hirap at pagpupumiglas, mararamdaman mo ang ginhawa, hindi dahil perpekto ito, kundi dahil dala nito ang katotohanan ng iyong sarili. At iyon ang hindi matutumbasan ng anumang papuri o pagkilala. Tulad ng mga linya, Sa abstract art, ang buhay ay hindi palaging tuwid. Minsan, ito'y paikot, madilim o masalimuot. Ngunit kapag natutunan mong pahalagahan ang kaguluhan, doon mo makikita ang kakaibang ganda ng iyong paglalakbay. Kaya't kung nararamdaman mong ikaw ay nakakulong sa mga inaasahan ng iba, alalahanin mo ito. Ang pinakamagandang obra ay hindi kailanman ipinanganak mula sa takot, kundi mula sa kalayaang maging ikaw. Oo, mahirap, maraming pagsubok. Madalas, duduguin ka sa proseso. Ngunit, tulad ng abstract drawing, kahit magulo, kahit magaspang, sa dulo ay makikita mo ang obra, hindi dahil perpekto ito, kundi dahil totoo. Ang pinakamalalim na sugat ay hindi laging mula sa kabiguan, kundi mula sa pagkakalimot sa sarili dahil sa paghahabol ng inaasahan ng iba, tulad ng isang guhit na pinilit na tuwid kahit nais lumiko. Unti-unti tayong napuputol sa ating tunay na anyo. Ang aral, hindi mo kailangang maging larawan ng inaasahan ng mundo para lamang matawag na mahalaga. Kapag tinanggap mo ang sariling kulang at sugat, mas nagiging makabuluhan ang iyong pag-iral. Ang bawat peklat ay parang linya ng kanvas, hindi upang itago, kundi upang magpatunay na lumaban ka, nagmahal ka, at nagpatuloy ka. Ang buhay ay hindi paligsahan ng kasadlakan, kundi alaala ng tapang na nagmumula sa di pagpapanggap. Kaya kung nararamdaman mong naliligaw ka, isipin mo ang abstract art. Hindi kailangang eksakto ang hugis para tawaging maganda. Ganoon din ang buhay. Hindi kailangang pareho ng ruta ng iba para maging makabuluhan ang iyong paglalakbay. Ang mahalaga ay totoo kang naglalakad sa daang pinili mo. Sa bawat guhit na tila pagkakamali, natututo tayong lumikha ng bagong anyo ng kagandahan. Ang mga sugat, pagkadapa at kabiguan ay hindi marka ng kahinaan, kundi patunay na tayo ay patuloy na lumalaban. Ang pinakamagandang obra ay ikaw mismo, tunay, buo at malaya. Sa huli, masakit man, kailangan mong yakapin ang katotohanang hindi lahat ng tao ay tatanggap sa iyo. Ngunit tandaan, ang iyong halaga ay hindi nasusukat ng kanilang palakpak. Katulad ng abstract art, ang tunay na ganda ay madalas hindi maintindihan ng lahat, ngunit tagos sa puso ng mga handang tumingin ng mas malalim.